Oh, tapos na yung BALUARTE. Ano masasabi mo?
Magastos! Wala na pera. Pag uwi, na parating na yung mga bill, tubig, kuryente.
Hello guys, ito nga pala yung day 2 ng aming pamasyal sa Ilocos Sur. Nandito kami ngayon sa BALUARTE, yung pagmamayari ni Mr. Chavit Singson. Sino ba naman ang hindi nakakilala kay Manong Chavit Singson? Kaya pag sinabi mong Ilocos Sur, sigurado ito yung una mong naiisip, yung BALUARTE. Pagpasok mo pala dito, maglalakad ka pa ng 5 minutes. Paakyat pa yan ha, kaya medyo mapapagod ka. Pagdating mo nga dito, syempre magbabayad ka. Ikaw ang pipili ng package mo, may 100, 150 at 300. So kami pinili namin yung 150 na package. Pero bago ka pumasok, syempre tatatakan ka muna nila. May letter A, B, C yan. Pagpasok mo sa loob, yan, makikita mo na yung napakalawak na farm ni Chavit Singson. Tapos yung mga ibang alaga niya dito, nagkalat lang oh. Hindi mo talaga mapapasyalan ng BALUARTE na naglalakad lang. Kailangan talaga sumakay ka ng shuttle. Kaya nagre-register pa dito at maghihintay ka ng shuttle mo. At habang naghihintay nga kami dito, nakikipaglaro sa amin tong mga alaga ni Chavit Singson na mga usa oh. Ang aamo nila, pwede ka pa magpa-picture. Meron din siyang alagang mga camel dito guys. Pwede pala mabuhay dito yung mga camel. Pwede ka rin bumili ng pagkain ng mga usa dito. Ayan, bumili yung kasama namin. Pinagkaguluhan siya ng mga alagang usa ni Chavit. At habang hinintay nga namin shuttle namin, may nakita akong batang ostrich dito. Mukhang nagugutom, naghahanap ng pagkain. At nung dumating na nga yung shuttle namin, excited kaming lahat sumakay. At eto na nga't lilibutan na namin ang buong BALUARTE ni Manong Chavit Singson. Kaya tara guys, samahan nyo kami. Huwag kang bibitaw hanggang dulo ah. Dito sa BALUARTE, marami akong nakikitang usa dito guys. Tapos may nadaanan kaming mga tupa dito. Ayan. Parang isang buong pamilya sila oh. Humarang pa nga sa dadaanan namin. Parang gusto pa magpasalamat. Yung driver pala namin sinasabi kung anong klaseng animals yung mga nakikita na dadaanan namin. Pero hindi ko tinatandaan kung anong mga pangalan. Dati nakikita ko lang to sa mga vlogger, sa balita, sa TV. Yan oh. Ngayon nandito na ako sa BALUARTE. May alaga rin palang dinosaur si Manong Chavit, hindi nga lang gumagalaw. Dito rin pala nakatayo itong Golden Tower ni Manong Chavit. Magkano kaya to pag sinangla? Unang stopover namin dito sa Gold Refinery. Isa pala sa mga negosyo ni Manong Chavit itong pagmimina ng mga ginto. Kaya hindi nakakapagtakang napakayaman ni Manong Chavit, no? Bali itong papasukan namin dito guys, para siyang museo. Makikita mo dito kung anong klase mga lupa yung mga binubungkal nila dito para makakita sila ng mga ginto. Tapos meron din sila dito mga picture. Yung mga nakuha nilang mga ginto guys, nandito, nakasabit sa mga wall. Siyempre hindi pwedeng mawala si Manong Chavit sa picture na meron siyang kasamang mga ginto. Yung mga gold bars ba na tinatawag. Ito siya guys oh. Diba ang dami? Pinakita din sa amin kung ano yung mga ginagamit nilang mga makina para makakuha sila ng solid na ginto. Yung iba siyempre panlusaw to, yung iba pancheck kung ginto nga yung nakukuha nila. Hindi rin pala basta-basta na kumukuha ng mga ginto sa mga minahan, di ba?
Mahirap din pala, ang dami mo rin palang prosesong pagdadaanan bago makuha yung ginto. Pero siguradong sulit naman pag may nakita kang mga ginto sa mga kinukuhanan yung mga minahan. Pagkatapos nga namin dito sa Gold Refinery, napadaan ulit kami dito sa Golden Tower Building. Pwede ka palang pumunta dito sa taas sa pinakatuktok, yung view deck, para makita mo ang kabuuan ng BALUARTE. May bayad nga lang. Hindi agad sinabi sa amin nung cashier. Sana nakapunta kami oh. Ang ganda pa naman sigurado dito sa loob ng building na to. Ang next namin pinuntahan guys, yung sikat na sikat dito sa BALUARTE, yung kanilang Safari Gallery. Ano kaya makikita dito? Tara, pasukin natin guys. Pagpasok namin dito, bubungad sa inyo yung napakaraming klase ng mga animals guys. Yung mga ibang animals dito na nakadisplay guys, hindi mga totoo yan ha. Mga clone lang ang mga yan. Yung iba dyan, parang nahuli ni Chavit Singson ng mga kabataan niya. Katulad nitong hippopotamus na nahuli niya dati. Meron din mga bear dito, hindi ko alam kung kasama sa mga nahuli niya to. Meron din pala siyang nahuling elepante noon, no? Ang galing ng pagkakaklo, no? Parang totoong totoo yung elepante. Meron din mga deer dito. Tingnan mo, ang daming klase pala ng mga reindeer. Siguro pwedeng pwedeng pumasyal dito yung mga estudyante, di ba? Marami matututunan dito sa gallery na to. Siyempre, hindi mawawala yung mga buwaya katulad nito, oh. Pero hindi ito yung mga buwaya nagnanakaw ng pera ng taong bayan, ha? Ilang bansa na kayang napunta ni Manong Chavit kasi ang dami na niyang mga nahuling mga hayop na kakaiba. Pero yung mga iba dito guys, siguradong pinagawa niya. Pero astig, ang gagaling tignan para talaga mga totoong mga animals na nakatambay lang dito sa gallery niya, oh. Pero yung mga nagustuhan ko talaga dito, yung mga oso, yung mga bear nila, oh. Kakaiba, ang angas tignan. Pero mas maangas tong kasama ko dito sa likod, oh. Astig, si Manong Chavit Singson. Hindi nga lang gumagalaw. Pag umakyat ka naman dito sa second floor, makikita mo lahat ng mga pictures na may nahuli siyang mga hayop. Meron din siyang picture na nasa ospital. Siguro nakagat ng mga ligaw na hayop na hinuhuli niya dati. Siyempre kung may buwaya, meron ding ahas. Paglabas mo naman ng safari guys, dito makikita mo yung mga nakakulong na mga tigre or leon. At kung gusto mo magpa-picture sa mga hayop nito, siyempre kailangan mo magbayad. So nagbayad yung kasama namin ng 300, tapos 7 katawang pwedeng umakyat dito at magpa-picture. Pwede mo rin itong hawakan, no? Huwag mo lang kukurutin, baka kagating ka. Pagkatapos namin sa safari, nagpunta kami dito sa Congress, dito pala sa Crocodile Farm. Medyo mahirap nga lang silang hagilapin kasi nakatago sa ilalim ng tubig. Kung gusto mo naman bigyan sila ng pagkain, may bayad nga ulit yan. Katulad nito, binibigyan sila ng pagkain ng mga bisita. So last naming stopover dito sa mismong BALUARTE. Dito pwedeng pwede ka magpa-pictures, mag-video-video. Siyempre meron din taga-kuha dito. Tawang-tawa nga kami sa mga kumukuha ng picture dito, si Manong. Ang galing, nakakatawa. Eto guys, pakinggan nyo si Manong.
1, 2, 3, smell. Tapos this by kanina. Waki, border.
Waki.
1, 3, pang, ay, Pampanga. Kaway-kaway naman tayo sa kamay. Tapos na sa paa. O, kembot, kembot sa bewang. Wala nang leg. Tapos na sa leg. Ang nila. Very good, perfect.
Kaya patula kaya ako eh.
Andito, ma'am. Yung mga kamukha nyo, pakita nyo konti. Andyan yung mga background, ha?
Oo.
Yan.
Oh, tapos na yung BALUARTE. Ano masasabi mo?
Magastos! Wala na pera. Pag uwi, parating na yung mga bill, tubig, kuryente.
At bago nga kami lumabas, syempre humabol pa ng picture tong si Marites, oh. So kung tatanungin niyo ako kung sulit yung binayad namin dito, sulit na sulit guys. Kaya kung may balak din kayong pumunta ng Ilocos Sur, huwag niyong kalimutang bisitahin tong BALUARTE. Talaga naman mag enjoy kayo, pati mga bata. Lahat pala ng pinupuntahan namin mga pasyalan dito sa Ilocos. Pagkatapos namin, bibili kami ng mga souvenirs para meron kami mga remembrance sa mga lugar ang pinuntahan namin. So next natin pupuntahan yung Hidden Garden. So abangan nyo yung next vlog natin. At syempre, huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, and comment. At i-follow ako para lagi kang updated. Bye-bye!